Yan, shout out mga viewers. Dito kami ngayong apat guys dito sa Carmen Planas, no. Si City Bike, si Kois Josie, saka si Ka Barbers, no. Yan guys, dito kami ng apat, no. City Bike, saka si Kois Josie, saka si Ka Barbers. Carmen Planas. <laughs> Oh, shout out, shout out. Kasama kami guys. Collab kami ng apat. So, samahan niyo kami. Let's go! Guys, oh, maluwag ang ano, Carmen Planas, no? Maluwag, oh. So, nasa side na yung mga nagtitinda, mga idol, dito sa Carmen Planas, no?
Idol, good morning!
Good morning dyan! <laughs> Kapalit ni ano? <laughs> Morning. Hi, good morning dyan.
Ay, si Bustan. Good morning, Bustan.
Dan, good morning. Magkano sa mga t-shirt mo? 50. Oh, ayun, no?
Sikat na to siya ate. Oh. Dami namin. Ilan kami? Apat.
50, 50 lang.
Idol, naalala nyo to?
Oy, tirador. Ah, oo.
Alam ko naman naalala natin lahat to eh.
Oh.
Pag nasa probinsya.
Sinamahan pa ako dati yan eh.
<laughs>
Pinatawag ako ng magulang.
Ayos na, naalala mo.
Oh, tirador ah. Pang-ibon.
Nakakuha tayo
Pwede rin pang manok.
kalapate.
<laughs> Kalapate.
Magkano to?
May ano eh, may tira oh. Pero pwede sa ano.
Magkano?
Magkano dyan sa tirador?
May ano siya, may
Ito ate, magkano?
50.
Rin to, oh. May tirador na.
Tirador oh.
Bibili na natin. Ah, para may ano.
Oy, ito kay ano?
Oo.
Sa kalye.
Kay Idol ano, Street Vlogs.
Oo.
Para may
<laughs>
Ayun, oh.
Kunin na natin.
Isinampa na.
Oh, meron akong ganyan eh.
<laughs> Oh, yung pambody.
Pinagbigyan ako ni Idol.
Okay.
Dito yan sa dibdib.
Bayaran muna natin.
Magkano, magkano?
50 lang.
Uy.
Ayun, oh.
150 blower.
150 blower. Oh.
Magana? Magana rin may-ari.
Ayun, oh.
150.
150 daw. Ayos, oh, Ano?
50 lang ah.
Itong ano mo, selfie stick.
Ayan, selfie stick.
50, mura lang, 50, 50.
Ayan, dami rito. Ito, may mga safety shoes
May mga ano, safety shoes.
Bago.
1,550.
550.
550.
550.
Ah, 550 lang. Mura.
Oh, mura.
550, oh. Bagong bago, idol, oh.
Uy, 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 uy.
Bago.
Muntik na.
<laughs> Kaya bago.
Nalaglag pa, oh. Sorry, sorry.
550.
Ayan, oh.
May bakal, no?
Mayroon.
550.
Oh.
Dalawang klase, oh. Yan, oh.
Ito rin.
Safety shoes din yan, eh.
Oh, ganun din.
Mura ng mga safety shoes ah.
Oo.
550, mga bago pa.
Panlaban sa ano, no? Dami dito, oh. Mga idol, oh.
Dollar, oh.
Flashlight. Oh.
New Era, oh. Magkano dito, te?
Yun, oh. Ang ganda niya, no?
150, oh.
150.
Dollar yung sign, oh.
Ayun, oh. One size fits all, New Era.
Magkano, idol?
150.
Oh, yun, oh. 150.
Ayan, ang latag ni Boss
Kay ano, kay Idol
DJ Rizaldi, no?
Rizaldi. Yan, ha?
Bakit?
Dito yung sa harap.
Mga pang decoration, dami sapatos, no?
Ayan, dami mga
Pantalon. Ayan.
Mura lang dito, dayuhin nyo.
Oo.
Boss, thank you.
Thank you dyan.
Yun.
Okay. Idol natin dito, no? <laughs> Good morning.
Kuya Loloy, oh.
<laughs>
Nag-chat sa akin, sabi ko, kumusta sa mga kabingbing ko. Kuya Loloy, shout out, ha.
Guys, dito tayo kay Boss Joel. Ha? Umulan eh, no?
Ito, kahit 700 na lang.
700.
<laughs>
Murang-mura. 700 Royal. Magkano to? Lamborghini.
Kahit 150.
Lamborghini.
Ano yan, diecast?
150 Lamborghini.
Petron yan, no? Yung mga ano.
150.
Diecast ba? Diecast?
150, oh.
Oo. Petron na nakalagay.
Idol, ito, ano to, idol?
200, oh. Vintage. Image.
Ano yan? Pang ano? Parang camera.
1,
Ito, kahit 3.5 na lang, may bawas pa.
3.5?
Oo, may bawas.
Oh, yan.
Panalo.
Panalo dyan, no?
Ayan, kay Boss Joel.
Daming latag ni Boss Joel ngayon, <laughs> ah.
Ayan, si ano, si John Lloyd.
Kaya niya kay Edwin.
John Lloyd.
Ay, kay ano? Kay Edwin yan, eh.
Kuya Edwin.
Boss Edwin.
Pogi, pogi.
Magkano yun? Vintage car. Ha? Oo.
Ito, oh, ganda na traktora.
Ay, si Edwin, no?
Batang 90s.
Oh, may reels. Oh, yung ano, yung pang ano, fishing rod, no?
Pang fishing. Oo. Ano? Meron dito, no, mga idol. Good morning dyan.
Oh, ito pa yung ano, basa ibang bansa to.
Hi, shout out.
Tatlong palapag.
Parang mga touchy ah.
Oh, yung mga basa ibang bansa, di ba?
London City.
Tatlong palapag.
Sightseeing.
Kala may sound si ano ah.
Kay Boss Danny.
1,250 daw to. Bagong labas.
Magkano to? 1, 2?
Itong dalawa.
1,650.
Yun.
Ito, 850.
850. 850 pala rito guys sa double burner na to.
Sa ano, sa single.
Ito, ang bagong labas natin to, ano, sir, ano na to, non-stick. Oh, solid stainless.
Yan ba yung ano? Yan ba yung pinabagsak mo? Oo! Oh! Yun, oh. Yun, oh. Oh, kita nyo. Masamid tuloy ako sa sarili kong laway. Ayun, oh. Talsik.
Baka pag kalaban mo yung asawa mo, pwede mong gamitin ito panangga.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Avengers. <laughs>
Captain America, pwede rin.
Oo. Ano po?
Sulit yung hawakan, no?
Oh.
Kahoy.
Mga ano?
<clears throat> Yung non-stick, oh. Babagsak to.
Non-stick na ano? Kawali, no?
Kawali. Kaganapan sa Buraotan sa Carmen Planas.
Mga ceramic yan.
Magkano ganyan?
650.
650.
650.
Makakapal yan.
Yan, 650 daw doon, no, mga idol.
Pressure cooker, ano, 1,650 kaya nabili na eh.
Yun, no?
1,650. Nabili na eh. Ito, 2, ano, 11 liters.
Yung mga pressure cooker. Magkano kay Danny?
850 yung pinakamalaki, 15 liter. Nabili na yung 1,650 ko eh.
Ayun, nabili na isa, no? Ayun.
Ito, nabili na yung 1,500.
Ayun, no? Uy naman, ano?
Nabili ka agad? Pressure cooker.
Las Piñas. Las Piñas galing idol.
Tara guys, tawid tayo dito. Punta natin si Ate Lerma. Sige, di ba?
Mahaba naman yung sa akin, kaya abot eh.
Yun. Ate, good morning.
Alin?
Item. Ayan, no?
Oh. Ano yan? Magkano naman dyan?
Iba-iba eh, 20.
May 20. Ah, iba-iba yung presyo.
Iba presyo yata.
Depende po sa mga ano.
Tayo dito, te. Dito.
Ah, depende po sa items niya.
Oh, 50 lang, oh.
Oh, depende pala sa item.
Depende. Oo.
Lahat ng klase,
20. Pero ito, iba kasi mga gagandang ano to. Ito, magkano, te?
Ito katapat ng 20-20.
Oh, 70 lang, oh. Ayan, hole punch, leather hole punch. Sa ano yata to, sa
So, ang dami, no? Iba-iba. May mga pamposet, oh. No? Mga pambidi, mga idol, oh. Padlock, no?
50 pesos ito yung ibang klase.
Yan.
Tayo, lumot.
Dami to, mga idol, oh.
Ayan, dayuhin nyo. Dito yan sa may Metrobank.
So, depende pala sa items, no, dito.
Ayan, kay nanay, ito, bebenta ng mga cord.
Yan, oh.
Fast charger.
Oh, mga charger to.
50 pesos yung cord.
Mga type C, 50 lang, no?
Cord, Type C, 50 pesos. Ayan, doon naman tayo kay ano, yung sa tumbler.
Ayan, mga wallet, no? Yun. Dito tayo kay Ate Lerma.
Si Idol. Ate Lerma, oh.
Good morning.
Morning, oh.
So, tumbler.
Ito yung mga tumbler ni Ate Lerma. Magkano presyo ngayon?
Oh, guys.
Ate Lerma?
Oh, yan. Angat natin. Magkano dito?
270, kumpleto na.
Oh, 270, kompleto na.
270 lang, oh. Kompleto na, no?
800 ml.
Oh, 6. Okay.
800 ml. Yan, yung 1 liter, Ate Lerma.
Yung 1 liter.
<laughs> Na pala, si Idol.
Branded highly.
Oh, stainless na, no?
Ito muna, may nagtanong rito, magkano presyo ng ano, tumbler?
So, high, ano yan? Highly, magkano, te?
Branded original, 1 litro,
350 lang, highly na, oh.
350? 350.
Highly. Ayan.
Ito, 1.3.
1.3, yan, magkano yan?
100. 400.
400. Ang ganda, no?
Oh, so, oh, ganda, oh.
Original yan, brand.
Ate Lerma, meron ka ba dyan yung mga pang-initan ng tubig? Yung mga thermos?
Tumbler lang.
Ah, puro tumbler.
Puro tumbler.
Tulad yan, ganda yan, ah.
Tawag dito, Owala.
Wala.
380, 32 ounce.
Oh, 380.
380, 22 ounce.
Yun, 32 ounce, no?
Ang gaganda ng mga tumbler ni Ate Lerma dito. Ito, meron ka pang ganito, no? Ito, 100 lang?
Lunch box. Lunch box, may ano, no?
Kompleto na, oh. Meron ng chopstick, meron ng spoon.
Magkano? 100. Oh, lunch box.
Ay, sandaan, oh, pang girl.
Oh, pang girl yan, ah.
May straw. Yan yung mga ganyan.
Yan, ganyan.
Gold, 180.
180.
180.
900 ml, 180.
9.
180, 900 ml. Ganda, no?
Pwede yata ito sa mainit, hindi?
Hot and cold yan.
Hot and cold.
Oo, oh, yun, oh, ito nga yun, oh.
May straw din yan.
Hot and cold.
Ano?
Ah, may
Pero pare-parehas sa Ate Lerma, ano?
Hot and cold lahat yan.
yan, ang pwesto ni Ate Lerma.
Okay. So, 180.
Ito, 150.
Oh, 150. Ilang ano yan, te?
600 ml.
600 ml.
Wala siyang brand, pero maganda rin ang quality.
Oh, ayan ah.
Ano niya dito, tawag dito?
King, ganda, no?
Puting.
Ate Lerma, thank you.
Telerma, thanks dyan.
Tapos nasa Quiapo pa.
May lagayan pa sa Oo.
Yung mga pera natin, no?
Ibang bansa yan.
Tulad dito, mga 500, oh.
May mga pera natin dito yan.
Magkano benta mo na ganito? 150.
Oh, may mga price na pala oh.
Oo. Ah, nakalagay na mismo yung presyo.
Oh, ayan oh, 100.
Okay, katulad nito. 200, no? Yan, 200 pesos, no?
Kung mayroon ako nito.
Nakabili ka na ng ganyan?
Dati.
180. 180. Ito, kuya, ano to?
180.
Ginamit. Ang tatlong bansa dyan.
700?
Mahirap pa ba hanapin kasi ito eh.
Parang iba.
Ito, anong bansa to?
700.
Thailand. Ito ginamit.
Iran?
Thailand, Thailand.
Ah, Thailand.
200.
Ginamit ng Indochina ito. Mga tatlong bansa ito.
Mga kolektor talaga ng
Laos, Cambodia, tsaka Vietnam.
Okay.
pera, no? Iba't ibang bansa, oh.
Dami, no? Iba-iba yung ano.
Oo.
Iba-ibang bansa nang galing.
Ayan, oh.
No? Pilipinas pa rin yung ano.
150.
Pag umuwi ako sa asawa ko, tatanggapin na ako, marami na akong pera eh.
<laughs> Tatanggapin ka na, marami ka na ipon eh, no? Yung tig 500 lang pag ipon-ipon mo yan eh, sigurado.
Iba't ibang pera, oh.
Maliligo pa siya.
<laughs>
Maliligo.
Eh, mga latag ni Boss Anton, oh. Eh, mga latag ni Boss Anton.
Puro mga gaganda ng relo oh, ni Boss Anton.
Branded na padi. Yan ang genuine.
Uy, may laman na ano?
Magkano?
Idol, may laman na.
10K na lang.
10K.
10K.
Ayos talaga.
Oh, ganda oh.
Idol, baka mga panty laman nito, idol.
10K. Yung naghahanap ng genuine. Genuine, no?
Seiko, no? Ganda, 10K.
Sapphire, oh.
Grabe.
Sapphire yung salamin.